Inis at stress dapat nilalabas para hindi maipon. Pero alam nyo bang merong tinatawag na rage rooms kung saan pwede kang magwala ng walang magrereklamo? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Stress ka na ba sa buhay mo at gusto mong ilabas ang nararamdaman mong inis at galit? May na-discover kasi ako sa Makati, kung saan pwede ka magwala. Ito ang tinatawag na rage room sa Circuit Makati. Sa halagang one hundred eighty pesos for fifteen minutes, pwede mo nang ilabas ang galit mo sa mundo sa pamamagitan ng pagbabasag ng mga plato at bote. Kaya nga ang magkakatrabahong sina Jelay at Michael ay talagang siningit sa kanilang lunch break ang pag-distress dito. Sakto pang broken-hearted ngayon si Jelay, kaya nilabas niya ang sama ng loob sa pagsigaw at paghagis ng mga bote.
Gusto ko lang po ilabas sama ng loob ko. Tapos nalabas naman na po. Sinigaw ko, ah!
Kasama na rin sa babayaran mo ang pag-arkila sa martilyo at crowbars na panghampas sa mga gulong. Siyempre, bago ka pumasok sa loob ay kailangan magsuot ng safety gears at closed shoes dahil safety first. Ito yung mga safety gears na kailangan suotin bago pumasok sa rage room. May face shield, gloves, at jumper. Sa fifteen minutes yung pagwawala, for sure mawawala ang inyong stress at pwedeng-pwede maisingit sa inyong tight schedule. Pwede mag-distress with friends kasi that's what friends are for nga, di ba?
Nakatanggal naman siya ng stress sa amin, especially siyempre sa trabaho, ah, nilabas namin siya. Nabawasan ang stress namin.
O di kaya mag-emo at mag-isang mag-distress. Hindi na kailangan mag-ipon ng sama ng loob dahil sa ganitong mga lugar ay may ilalabas mo yan. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.